Na yung mga nagagato ng mga tropa. Kadalasan dyan yan tumutubo. Sana makita tayo. Ayun, nakakita nga tayo mga tropa. Ito. Magandang hapon mga katropa. Maghanap tayo ng amamakol sa saging o kabute. Kadalasan kasi meron din tumutubo dito sa mga gato na saging o yung mga katawan ng saging na nagagato na o yung pa ano na baga yung patunaw na. Gahanap tayo dito sa sagingan ko. Baka meron tayong makitang ano, yung amamakol. Madalang lang ako makita noon pero sana makakita tayo dahil maraming mga gato dito gawa nung bumagyo ng ano, ng paing. Aghon pala, aghon itong January, nung Mayo lang ay ano na, mga siguro ay may mga sibol-sibol dito mga ano, mga amamakol o mushroom sa puno ng saging. Ayan, maghanap-hanap lang tayo dito. Dito, kadalasan dito yan, makikita mo sa mga ganitong ano na oh, yung mga ganitong katawan ng saging na yung mga nagagato ng mga tropa. Kadalasan dyan yan tumutubo. Sana makita tayo. Ayun, nakakita nga tayo mga tropa. Ito. Grabe, ang ganda. Amamakol sa saging, nakakatawa. Oh, tatlong piraso siya oh. Meron siyang bago-baguhan pa lang to ay. Anong ganda ng pagkakaano niya, ano. Ito ay edible din mga katropa dahil pag sa saging ay pwede talagang makain. Ayan. Mga katropa, kukuhain na natin. Kailangan pala pag makakuha tayo nito ay hindi tayo nakaupo. Kailangan medyo nakataas yung ating bandang likod. Ito mga katropa ay kadalasan tinatanim, oh. Anong ganda oh. Ito nga ni nakakain. Ito nga ni nakakain. Oh, saging. Amamakol sa puno saging. Oh, ito yung pinag-anuhan niya. Oh. Puting-puti mga tropa oh. Quality quality. Pagpasensyahan nyo na ikukuha at ako'y galing sa paggamas. Kaya madumi talaga yan. Dito nang galing mga tropa oh. Gatong-gato na itong ating ano oh. Gatong-gato na yung pinagkuhanan niya. Baka may sumibol pa. Ay mas maganda. Nakatatlong piraso tayo oh. May nakita rin na kanina akong uhong. Tsaka isa pa rin sa dahon ng saging. Okay na mga tropa. Sige mga tropa, kung umabot ka sa video na to, paki-share naman. Paki-comment na rin kung taga saan ka at anong suggest ka naman kung anong masarap na luto dito. Bukod sa inasiman ng kalamansi. Mga tropa, maraming salamat sa patuloy niyong suporta.